Madilim, mabigat ang hangin. Sa loob ng kapilya sa Maynila, ang ilaw ng kandila lamang ang nagbibigay liwanag. Humahalo ang amoy ng bulaklak, ng kandila at ng luha sa hangin. Doon, nakahimlay ang kabaong at sa gitna ng lahat ng mga nagdadalamhati, isang lalaki ang dumating.
We must honor the old ways, for they guide us even now.
Hindi siya kilala ng kahit sino at ang presensya niya tila isang bagyong paparating. Tahimik siya, nakasuot ng itim. Ang kanyang mga mata, matalim, ngunit puno ng bigat na parang may dinadalang sikreto. Lumingon ang mga tao, nagbulungan, sino siya? Bakit narito? Bakit siya nakatingin ng ganoon sa kabaong? At sa bawat hakbang niya, papalapit, parang mas lumalamig ang paligid. Walang nagsalita, walang naglakas ng loob na magtanong. Pero alam ng lahat, ang gabing ito ay hindi magiging ordinaryo. At bago ko ipagpatuloy ang kwentong ito na puno ng hiwaga at damdamin, hayaan mong sabihin ko sa iyo, huwag mong kalimutang mag-subscribe ngayon sa channel na ito. Dahil dito, palagi mong mararanasan ang mga kwentong tatagos sa iyong puso at kaluluwa. Ngunit bumalik tayo, bago ang lahat ng ito, bago ang misteryosong lalaki, bago ang kabaong at ang pagdududa, may isang pamilyang namuhay ng payak, masaya at puno ng pagmamahalan. Sa isang maliit na barangay sa Quezon City, nakatira si Elena Cruz, 43 taong gulang, isang guro sa pampublikong paaralan. Kilala siya ng lahat bilang isang babaeng mapagmahal, mabait at handang tumulong sa sinuman. Si Elena ay may dalawang anak, si Marco 22 taong gulang at si Liza 17 taong gulang. Ang asawa niyang si Roberto, 45, ay isang driver ng jeepney na pumapasada mula Cubao hanggang Quiapo araw-araw. Isang pamilyang ordinaryo, ngunit puno ng pagmamahalan at pagkakaisa. Madalas nilang pagsaluhan ang hapunan ng sabay-sabay, nagkukwentuhan tungkol sa nangyari sa araw. Minsan, kahit mahirap, nagagawa pa rin nilang magsaya. Nagkakantahan sa sala gamit ang lumang gitara ni Roberto, o kaya naman ay naglalakad sa paligid ng barangay tuwing Linggo ng hapon. Simple, ngunit masaya. Ngunit alam mo ba kung minsan, ang buhay na tila perpekto ay may tinatagong mga anino. Isang gabi ng Hulyo, bandang 9:00 ng gabi, bumalik si Roberto mula sa kanyang pasada. Pagod siya, amoy usok at pawis. Ngunit kakaiba ang ekspresyon niya, parang may iniisip. Tahimik siya sa hapagkainan. Napansin iyon ni Elena. "Elena," mahina niyang sambit, May kailangan akong sabihin sa iyo, pero hindi ko alam kung paano. Ngumiti si Elena, pilit na pinagaan ang bigat ng sitwasyon. Bukas na lang, mahal, pagod ka pa, kumain ka muna. Ngunit sa mata ni Roberto, may mga salitang gustong kumawala, ngunit pinipigilan. At dito nagsimula ang kwento. Lumipas ang mga araw. Unti-unting nagbago ang kilos ni Roberto. Mas madalas siyang tahimik. May mga sandali na bigla na lang siyang napapatitig sa kawalan. Si Elena, bagamat nag-aalala, ay pinili munang manahimik. Ngunit sa loob-loob niya, ramdam niyang may hindi tama. "Roberto, may problema ba?" Tanong niya minsan habang naghuhugas ng pinggan. Umiling si Roberto. "Wala, huwag mong alalahanin. Pagod lang." Ngunit hindi kumbinsido si Elena at dumating ang araw na hindi na niya kayang magbulag-bulagan. Isang umaga, Sabado iyon, 15 ng Agosto, taong 2019, maaga siyang nagising. Habang si Roberto ay natutulog pa, nakakita si Elena ng isang sobre na nakaipit sa ilalim ng unan ng asawa. Nagtaka siya. Dahan-dahan niya itong kinuha at nang buksan, bumungad sa kanya ang isang sulat. Para kay Roberto, hindi ko na kayang itago ang lahat. Hindi ko rin kayang mawala ka. Sana makapili ka na. Hinihintay kita, M. Nanlamig ang katawan ni Elena. Sino si M? Ano ang ibig sabihin ng sulat na ito? Napaluhod siya sa tabi ng kama. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Lumuha ang kanyang mga mata. Ngunit agad niya itong pinunasan. Hindi siya sumigaw. Hindi siya gumawa ng eksena. Ngunit sa loob ng kanyang dibdib, may pumutok. Mula sa araw na iyon, nagsimula ang isang tahimik na pag-iimbestiga. Hindi niya sinabi kay Roberto ang nakita niya. Bagkus, inobserbahan niya ang bawat kilos ng asawa. At mas lalo niyang napansin, may mga araw na mas maaga itong umaalis at umuuwi ng mas gabi kaysa dati. May mga sandaling hindi nito sinasagot ang tawag niya at ang dahilan ay palaging pareho, traffic. Ngunit isang gabi, bandang 9:00 ng gabi ng ika-22 ng Agosto, nakasunod si Elena sa asawa. Hindi niya ito sinabi kanino man. Tahimik siyang lumabas ng bahay, sumakay ng tricycle, at sumunod sa jeep na minamaneho ni Roberto. At doon niya nakita, sa isang maliit na karinderya sa Tondo, nakipagkita si Roberto sa isang babae. Maputi, mahaba ang buhok, maganda ang ngiti. Kilalang kilala ni Elena ang babaeng iyon, si Marites, o ang matalik niyang kaibigan. At doon, doon bumagsak ang mundo ni Elena, ang taong pinagkatiwalaan niya, kasama sa lahat ng kwento ng buhay niya, ang pinakamalapit niyang kaibigan. Siya pa pala ang nagtataksil sa kanya. At sa unang pagkakataon, Hindi niya alam kung saan siya lulugar. Ngunit sandali, bago ko ipagpatuloy, gusto kong itanong sa iyo, naranasan mo na ba ang pakiramdam na parang pinagsakan ka ng langit at lupa? Na ang taong pinakamalapit sa iyo, siya pa mismo ang magpapabagsak sa iyo? Iyan ang nangyari kay Elena. At sa puntong ito, nagsimula na ang tunay na bangungot ng kanyang buhay. Habang nakaupo si Elena sa loob ng jeep na nakaparada malapit sa karinderya, pinagmamasdan niya mula sa malayo si Roberto at si Marites. Magkadikit sila, nagbubulungan, may tawanan. At nang makita niyang hinawakan ni Roberto ang kamay ni Marites, tuluyang bumagsak ang kanyang luha. Ngunit hindi siya nagpakita. Hindi siya naggalit doon mismo. Tahimik siyang umuwi. Sa bahay, dumating si Roberto bandang 11:00 ng gabi. Umupo siya sa mesa at ngumiti kay Elena. "Pasensya ka na, na late ako. May mga pasaherong nagmamadali." Ngumiti si Elena, mahina, pilit. "Oo, naintindihan ko." Ngunit sa loob niya, alam niyang hindi na iyon totoo. Mula noon, nagbago ang lahat. Ang mga hapunan na dati ay masaya, ngayon ay tahimik. Ang mga tawanan, napalitan ng mga buntong hininga. Ang mga mata ni Elena, puno ng mga tanong, ngunit wala siyang masabi. At ang mga gabi niya, punong-puno ng mga luha. Ngunit may isang bagay na hindi niya inasahan: ang misteryosong lalaking iyon, nalilitaw sa libing. May koneksyon pala sa lahat ng ito. Sino siya at ano ang alam niya tungkol kay Roberto at kay Marites? Hindi mo gugustuhin na mawala sa iyo ang susunod. Kaya manatili ka dahil ang kwentong ito ay maglalantad ng mga lihim na hindi mo inakala. Mabigat pa rin ang hangin sa kwento. Nagsimula tayo sa kabaong, sa misteryosong lalaki, sa malamig na presensya ng gabi ng lamay. Ngunit bumalik tayo sa nakaraan, sa mga lihim na unti-unting lumalabas. At ngayon, narito tayo sa puntong hindi na maitatago ang katotohanan. Kinabukasan, matapos matuklasan ni Elena ang pagtataksil ni Roberto at ni Marites, nakaupo siya sa mesa ng kanilang kusina. Wala siyang tulog. Pulang-pula ang kanyang mga mata. Sa harap niya, malamig na kape. At sa kanyang isipan, paulit-ulit ang eksena kagabi. Ang pagtawa nila, ang hawak ng kamay, ang sulat mula kay M. "Hindi ko kayang tiisin ito," mahina niyang bulong sa sarili. Ngunit sa kabila ng sakit, Nanatiling tahimik si Elena. Hindi niya agad inaway si Roberto. Hindi siya nagpakita ng galit. Dahil sa kanyang puso, may bumubuo ng isang plano. Sa mga sumunod na araw, nagpatuloy ang lahat na parang walang nangyari. Si Roberto, nagbibiro pa rin, kumakain sa hapag. Si Liza at Marco, walang kamalay-malay, abala sa kanilang mga gawain. Ngunit si Elena, bawat galaw ng asawa ay binibilang niya. Bawat sagot nito ay iniimbak niya sa kanyang isipan. Hanggang sa isang gabi, habang nakahiga silang mag-asawa, bigla niyang tinanong, "Roberto, mahal mo pa ba ako?" Natigilan ang lalaki, nilingon siya, at doon nakita ni Elena ang isang sagot sa mata nito na hindi lumabas sa mga labi. "Oo, mahal," bulong ni Roberto. Ngunit alam niyang hindi iyon totoo. Dumating ang isang Sabado. Nag-aya si Marites kay Elena na magkita. "Best, magkape tayo. Ang dami kong ikukwento." Halos mabingi si Elena sa tawag na iyon. Gusto niyang sumigaw, gusto niyang ilantad lahat. Ngunit sa halip, kalmadong sagot ang pinili niya. "Sige best, kita tayo bukas." At doon, sa isang maliit na kafe sa Cubao, magkasamang naupo sina Elena at Marites. Si Marites, nakangiti, masigla, parang walang kasalanan. Si Elena, tahimik, nakikinig. "Bes, ang daming nangyayari sa buhay ko ngayon. May isang lalaki na. Alam mo yon? Parang siya na talaga." Tumitig si Elena diretso sa mata ng kaibigan. "Talaga, best? At sino naman iyon?" Sandaling natigilan si Marites. Natawa. "Ay, secret muna." At sa puntong iyon, alam ni Elena na hindi lang siya ninanakawan ng asawa, kundi pati ng kaibigang matagal niyang pinagkatiwalaan. Ngunit heto ang hindi nila alam, may isang taong nakamasid sa lahat ng ito. Isang lalaking matagal nang nagbabalik-balik sa barangay, hindi napapansin ng marami. Palagi siyang nasa mga gilid, nagmamasid, tahimik. May dalang kwaderno, laging nagsusulat. At siya ang taong nakita sa libing. Ang lalaking iyon, si Antonio de la Vega, isang dating sundalo. Matangkad, kayumanggi, matalim ang mga mata. Ang mukha niya may mga bakas ng sugat mula sa nakaraan at siya'y may dalang lihim dahil ang pamilya ni Elena ay konektado sa isang mas malaking kwento kaysa sa iniisip nila. Isang gabi, habang pauwi si Elena galing trabaho, may lumapit na matandang babae sa kanya. "Hija," sabi nito, "mag-ingat ka. May mga bagay na hindi mo pa alam. Hindi lahat ng nakikita mo ay iyon na." Napakunot ang noo ni Elena. "Ano pong ibig niyo sabihin?"
Ngumiti ang babae. "Darating ang oras, makikilala mo siya. Ang lalaking magpapakita ng lahat." At bago pa siya makapagtanong, nawala na ang babae sa dilim. Mula noon, nagsimulang dumami ang mga kakaibang pangyayari. May mga liham na iniiwan sa gate nila. Walang lagda, ngunit may babala. Hindi lang si Roberto ang may lihim. Huwag kang magtiwala kahit kanino. Nang una, inisip ni Elena na baka guni-guni lang niya. Ngunit habang tumatagal, mas nagiging totoo. Samantala, si Roberto, mas lumalalim ang relasyon kay Marites. Hindi na lamang simpleng pagtataksil. May plano na silang tumakas. May usapan na sila. At si Elena, unti-unting nalalapit sa isang desisyon. Haharapin ba niya sila o hahayaan niyang masira ang lahat sa sarili nitong bigat? At dito papasok ang unang matinding banggaan. Isang gabi, habang akala ni Roberto ay natutulog si Elena, nakatanggap ito ng tawag mula kay Marites. "Roberto, kailan tayo aalis? Hindi ko na kaya. Maghintay ka pa. Hindi ko pwedeng basta iwan sila. Pero pinangako mo." Dinig lahat iyon ni Elena. At sa oras na yon, ngunit bago pa siya makagalaw, dumating si Antonio. Hindi niya inasahan. Ngunit isang gabi, habang nakaupo siya sa labas ng bahay, lumapit ang lalaki. "Ma'am Elena?" Natigilan siya. "Sino ka?" "Ako si Antonio. May dapat kang malaman." Dito, sa unang pagkakataon, ipinakita ni Antonio ang hawak niyang mga larawan. Mga litrato nina Roberto at Marites, mga dokumentong nagpapakita na matagal na pala ang pagtataksil at higit pa ron, may mga bagay na mas mabigat kaysa sa iniisip niya. Hindi lang pagtataksil ang nangyayari rito. May kasinungalingang mas malalim at konektado rito si Marites, pati ang asawa mo. Nanlaki ang mata ni Elena. "Ano ang ibig mong sabihin?" Ngunit tumingin lamang si Antonio, seryoso, at nagsabi, "Hindi pa oras, ngunit malapit na." At dito lumalalim ang ating kwento. Sa puntong ito, malinaw na hindi lamang simpleng pagtataksil ng mag-asawa at kaibigan ang pinagmumulan ng lahat. May mga lihim na mas malalim, mga taong may hawak na mga sikreto at mga misteryo na unti-unting ilalantad. Ngunit isang bagay ang sigurado. Si Elena, ang babaeng minsang naging simple at mapagmahal, ay unti-unti nang nagiging isang tao na handang harapin ang apoy ng katotohanan. Mabigat ang gabi, tahimik ang paligid ng barangay, ngunit sa loob ng bahay nina Elena, may bagyong nag-uumpisa. Nasa mesa siya, hawak-hawak ang mga litrato at dokumentong ibinigay ni Antonio. Pawis ang kanyang palad.
Nanginginig ang kanyang dibdib. Sa bawat titig sa mga larawan nina Roberto at Marites, parang pinupunit ang kanyang kaluluwa. Ngunit higit pa ron, nakikita niyang may mas malaking lihim na hindi pa lubos na nailalantad. Nasa kusina si Elena nang pumasok si Roberto. Nakangiti itong dala ang plastic bag ng pagkain mula sa karinderya sa kanto. "Mahal, nagdala ako ng adobo. Favorite mo to," wika niya. Para bang wala siyang tinatagong kasalanan. Tahimik si Elena. Tinitigan lamang niya ang asawa. Malamig ang kanyang mata. "Roberto," mahinahon ngunit matalim niyang sabi, "gaano mo pa ako kayang lokohin?" Natigilan si Roberto. Muntik mabitawan ang bag. "Ah, ano bang ibig mong sabihin?" Nanginginig ang boses niya. Halatang may kaba. Dahan-dahan, inilapag ni Elena ang mga litrato sa mesa. Isa-isa itong bumagsak na parang mga kutsilyong bumabaon sa dibdib ni Roberto. Ang larawan ng kanyang mga halik kay Marites, ang sulat na may lagda niya, at ang tala ng kanilang mga pagtatagpo. Nanlaki ang mata ni Roberto. "Saan mo nakuha yan?" Halos maputol ang hininga niya. Ngunit hindi sumigaw si Elena. Hindi siya umiyak. Sa halip, tumayo siya, tuwid ang likod, at mariing nagsalita. "Hindi na ako bulag, Roberto. Alam ko na ang lahat." Hindi nakasagot agad ang lalaki. Nagpalingalinga, parang batang nahuli sa krimen. "Elena, pakinggan niyo muna ako. Hindi mo naiintindihan." "Hindi ko naiintindihan?" Naputol ang kanyang salita. "Ikaw at ang babaeng itinuring kong kapatid. Pinagtaksilan niyo ako. At ngayon sasabihin mong hindi ko naiintindihan?" Doon tuluyang sumiklab ang tensyon. Lumipas ang ilang araw at parang naging digmaan ang bawat sulok ng bahay. Si Roberto, pilit na nagpapalusot. Si Elena, tahimik ngunit mapanuri. Si Liza at Marco, walang kaalam-alam. Nalilito kung bakit laging malamig ang gabi at laging mabigat ang katahimikan. Isang gabi, nadatnan ni Elena si Roberto na nag-iimpake ng mga gamit. "Anong ibig sabihin nito?" Malamig niyang tanong. "Hindi na ako makakapagpanggap, Elena. Mahal ko si Marites at aalis na kami." Parang sumabog ang lahat ng salitang iyon. Ngunit bago pa man siya makasagot, biglang bumukas ang pinto. Nakatayo si Marites. Dala-dala ang isang bag, handa na ring sumama. At doon, nagbanggaan ang tatlong pusong dati pinag-isa ng pagkakaibigan at ngayon ay winasak ng pagtataksil. "Marites," nanginginig ang boses ni Elena. "Paano mo nagawa sa akin ito? Ikaw na pinagkatiwalaan ko ng lahat."
Ikaw na halos kapatid ko na." Niyakap ni Marites si Roberto, parang ipinapakita na wala na siyang pakialam. "Elena, hindi ko na kayang itago. Matagal ko nang minahal si Roberto. At kung hindi mo kayang tanggapin, hindi na problema ko yun." Parang pinalo si Elena ng libo-libong bato sa kanyang dibdib. Ngunit imbes na bumagsak, lalo siyang tumibay. Ang kanyang tinig ay naging bakal. "Sige, piliin niyo ang isa't isa. Ngunit tandaan niyo ito, ang apoy ng katotohanan, hindi niyo kayang takasan." Sa gitna ng tensyon, biglang dumating si Antonio. Hindi siya inaasahan, ngunit nakatayo siya sa pintuan. Malamig ang mga mata, dala ang kanyang kwaderno. "Elena," sabi niya, "oras na. Kailangan mo nang marinig ang lahat." Napatingin sina Roberto at Marites, nagulat sa presensya ng estranghero. "Sino ka?" Galit na tanong ni Roberto. "Ako ang taong nakakaalam ng mga kasinungalingang hindi mo kayang ikubli." Tumitig si Antonio, diretso sa kanyang mga mata. At doon, bumagsak ang isa pang pahayag na yayanig sa lahat. "Roberto," malalim ang tinig ni Antonio, "hindi lang pagtataksil ang kasalanan mo. Konektado ka sa isang bagay na mas malaki. Isang bagay na maaaring sumira, hindi lang sa pamilya mo, kundi sa pangalan ng lahat ng Santos." Nanlamig ang paligid. Natahimik silang lahat. "Ano ang pinagsasabi mo?" sigaw ni Roberto. Ngunit ngumiti si Antonio. "Malapit na. At kapag dumating ang araw na yon, wala ka ng takas." Kinabukasan, kumalat ang balitang nakitang magkasama sina Roberto at Marites sa isang mall sa Quezon City. Ang mga mata ng kapitbahay, ang mga bulong sa barangay, lahat ay tila ba nagsasabing tapos na ang kasal nina Elena at Roberto. Ngunit ang hindi alam ng lahat, may mas malaking bagyong paparating. Elena, bagamat sugatan, ay hindi nagpadala sa sakit. Lalo siyang naging determinado. Naisip niya, kung tatakas sila, hayaan ko. Ngunit may dapat pa akong malaman, ang lihim na sinasabi ni Antonio. At mula noon, ang buhay niya ay hindi na lamang kwento ng isang babaeng pinagtaksilan. Ito na ay kwento ng isang babaeng papasok sa apoy ng katotohanan, kahit gaano ito kasakit. Sa mga gabing mahirap matulog, muling nagpakita ang matandang babae na una niyang nakita. Ngumiti ito, malamig, at nagsabi, "Hija, malapit ka na sa sagot. Ngunit tandaan mo, hindi lahat ng sagot ay magbibigay sa'yo ng kapayapaan."
At doon, nagsimulang magduda si Elena. Ang pagtataksil ba nina Roberto at Marites ang pinakamalaking sugat? Sugat pang mas lalalim, sugat na tatagos hanggang sa dugo ng kanyang pamilya. Ang ikatlong yugto ng kwento ay nagbigay ng unang pagsabog. Ang pag-amin, ang pagtataksil na iniharap sa kanyang mukha. Ang unang banggaan ng tatlong pusong hindi na muling magbabalik sa dati. Ngunit higit pa roon, ipinakilala ang anino ng mas malaking misteryo. Isang lihim na may kakayahang baguhin ang lahat ng akala nilang totoo. At dito, humahanda tayo sa sunod na kabanata, ang pagbagsak ng lahat ng kasinungalingan at ang paglitaw ng pinakamasakit na katotohanan. Madilim ang paligid ng barangay, ngunit mas madilim ang gabing bumabalot sa puso ni Elena. Sa loob ng kanilang bahay, naroon si Roberto, hawak-hawak ang kanyang bag na puno ng mga damit. Sa pintuan naman ay si Marites, natatayo dala rin ang kanyang bag, at tila handa na ring sumama sa kanyang minamahal. "Marites," nanginginig ang boses ni Elena. "Paano mo nagawang pagtaksilan ako? Hindi lang bilang asawa ng taong ito, kundi bilang kaibigan, bilang kapatid na itinuring kita." Hindi nakatingin si Marites. Pinisil lamang niya ang strap ng kanyang bag, pilit na pinapakalma ang sarili. "Elena, wala akong maisasagot na makaabawas sa sakit na nararamdaman mo. Ang totoo, wala akong karapatan magsalita." "Kung ganon, bakit ka pa nandito?" Mariin na tanong ni Elena. Ang mga matay naglalagablab na luha ang apoy. Sumabat si Roberto, nanginginig ang boses. "Elena, wala akong balak na masaktan ka. Pero hindi ko na rin kayang itago. Mahal ko siya, at kung pipigilan mo ko, mas lalo lang tayong mawawasak." Nabingi si Elena sa mga salitang iyon. Para bang ang buong mundo'y gumuho. Ngunit imbes na magwala, imbes na humiyaw, dahan-dahan siyang lumapit at pinunasan ang luha sa kanyang mata. "Kung yan ang desisyon niyo, wala akong magagawa. Pero tandaan ninyo, ang mga sugat na iniwan ninyo ay hindi basta maghihilom. At kahit kailan, hindi na kayo magiging malaya sa anino ng ginawa ninyo." Sandaling katahimikan, walang kumibo, hanggang sa marinig nilang bumukas ang pinto ng silid. Nakatayo si Liza, ang kanilang anak, namumungay ang mga mata. Hawak-hawak ang kanyang paboritong laruan. "Mama, Papa, bakit kayo nag-aaway?" Napahinto ang lahat. Tumigil ang oras. Si Roberto ay nanigas, si Marites ay yumuko, at si Elena ay mabilis na nilapitan ang anak. Yakap-yakap ito na parang ayaw ng pakawalan.
"Wala, anak," mahinahong sabi ni Elena. Pilit tinatago ang pagluha. "Wala, matulog ka na ulit." Ngunit malinaw sa lahat, nakita at kinabukasan, umalis si Roberto. Kasama niya si Marites. Walang pamamaalam sa mga bata. Walang yakap, walang salita. Ang naiwan lamang ay ang alingawngaw ng pintong pumikit at ang mga yapak na papalayo. At doon, tuluyang gumuho ang mundo ni Elena. Hindi lang siya iniwan ng asawa, kundi pinunit pa nito ang kanilang pamilya. Ngunit sa kabila ng lahat, sa gitna ng pag-iyak ni Lisa at Marco, pinilit ni Elena na tumayo. "Hindi tayo magpapatalo," mahina niyang bulong sa sarili. "Hindi ko hahayaang mamatay ang pamilya natin sa pagtataksil nila." At nagsimula ang panibagong laban. Hindi laban para ibalik ang nawala, kundi laban para ipaglaban ang kinabukasan ng kanyang mga anak at ang dignidad na muntik ng tuluyang lamunin ng kasinungalingan. At ikaw, ano ang gagawin mo sa lugar ni Elena? Iwanan ang iyong opinyon sa mga komento at mag-subscribe sa channel.